Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-usapan natin ngayon ang mga senaryo ng Gilas Pilipinas after matalo sa Italy. So actually, mga bay, meron pang pag-asa ang Gilas para sa Olympics. Kahit na may isang panalo ang Japan, mga bay, sa group stage, kung hindi sila uusad sa next round, eh wala ring non-bearing na din yung one game nila, one win game nila sa group stage. Okay? So, ang mangyayari nito, mga bay, which is I think panalo yata yung Australia, patapos na yung game nila kontra sa Japan. Malalaglag, mga bay, yung Japan sa next round, mga bay. Okay? So, ang mangyayari nito is makakaroon pa ng classification matches ang Gilas Pilipinas and kailangan nilang, kung hindi nakakamali, kailangan nilang humakot ng mga panalo sa classification matches at maangatan ang Japan sa rank classification matches na yan. So dapat angat tayo sa placing, mga bay, sa Japan and sa ibang mga Asian teams na kasali. So ang may basically lahat na ng Asian teams ngayong World Cup is laglag na sa next round. So yung China, kahit manalo sila sa Puerto Rico, I think laglag na rin sila. Yung Jordan, mahirapan silang talunin yung USA. So basically magiging 0-3 din sila. Same with Lebanon na magiging 0-3 din. So ang pag-asa, may pag-asa pa tayo sa Olympics, laglag lang tayo sa next round. So kailangan natin galingan sa classification matches, mga bay, para ma-determine pa yung best Asian team na maglalaro para sa Olympics. So yan yung dapat natin abangan. Dapat marami tayong mahakot na panalo dyan sa classification matches na yan. So yun lang, mga bay, yung update natin. So maraming salamat sa panonood.